Hello mga ka-trending, welcome back to ZK Trend. Marami ngayong taga-suporta ni na Donny at Belle ang talaga namang kinilig nang makita nga ang video on and off stage cleanest ng DonBelle. The best pa rin ang off-cam moment ng dalawa na kahit gaano pa kadaming tao makikita sa kanila, wala silang pake kasi napaka-low-key nga ng dalawang ito. Literal talaga na sina Donny at Belle ay comfort nila ang isa't isa before going on stage at after nga sa kanilang mga performances. Ayon nga dito sa mga komento ng mga bula sa Twitter, kita nyo yan mga bashers, the best pa rin ang off-cam moment ng dalawa. Nabuhay na naman kaluluwa ko dahil sa inyong dalawa, kahit gaano pa kadaming tao, makakita sa kanila wala silang pake kasi low-key sila. Hehe. Ayon pa dito, DonBelle will always be each other's comfort ano. Before going on stage and after palaging sa isa't isang comfort nila. Highs, pipiliin palagi ang isa't isa talaga. Donny's hagot plus Belle's look of love. DonBelle, nag-iisa lang kayo. Stay in love po, DonBelle. At ayon pa dito, when you see it, nakakaloka kayo, DonBelle, another backstage clip. Ang clingy. Donny seems to always have his arms open and ready for Belle. May it be to make a lalay for her to hold on to, to look for her hands, to rest on her back, to squeeze her into a side or full-on bear hug. Seems like second nature by now. At narito pa nga ang ilang komento ng mga bula.
Ay, ang saya-saya lang mo dyan. Uy, huling-huli naman yung pag-ano mo dyan, Ate Bets. Nagbibideo ka.